Hey guys, good morning, good morning to all. Kung hi Pachay or happy Chinese Day guys. So ayan. So ayan guys, so nagbubuhat ako ng ano, ng pagkain ng aming biik. So ayan. So twenty-five kilos yan guys. So ayan, diba? So kasi bibigyan ko sila, papakainin ko sila. So ayan, ina-open ko na, binubuksan ko na. So ayan guys. So ayan, nabuksan ko na yan, diba? So ayan, nilagyan ko na ng ano nila, yung ano yung tawag dyan? Yung pagkain, yung feeds. Yan. Yan, diba guys, ang lalaki na nila, ang lulusog ng mga biik. So ayan guys, may mga manok. Yan no, diba nakikita nyo yung iba na ano talaga sa ano, sa taas. Nagrarambula sila. Yan no, diba? Nakikita nyo. Kasi mga gutom na yan guys, gutom na. So ayan. So guys, hindi ko alam ba't may isa doon sa loob ng inahing baboy. Like, in, like hindi siya kasama dito sa ano, sa labas. So ayan guys, nilagyan ko yung mga inahing baboy dyan guys ah. So, syempre, nagluto tayo ng kalderetang kandeng. So ayan guys, so yan. Lulutuin yan natin guys ah. So ito na nga guys, yung ating kalderetang kandeng. So ayan, luto na siya guys. So guys, masarap talaga yan guys. Yan po yung ulam namin kanina. Ang sarap talaga guys, sobra. Diba? So, ayan nga guys. Tapos dito, yan si Lolo. Dala-dala yung our rooster, rooster. So ayan guys, yung mga pato. So guys, wag niyo na pong pansinin ang ano ng mga ano dito ng mga pato. Yan oh, di ba? Naririnig niyo naman, di ba? So yan naman yung mga manok, di ba guys? Di ba pinakita ko na yan sa inyo. So ayan si Lolo. Ayan, nilagyan niya yung manok. Yan guys, may ginawa ta siya dyan. Di ko alam kung ano yung ginagawa niya. Basta, ano yun lang sa manok. May inaayos siya. So ayan. Yan. So guys, wag niyo nang pansinin yung manok.
Sige, tulak ng tulak. Tulak ba tawag dyan? Basta ganun. So, ayan, o, diba? Ang sarap ng simoy dyan, guys. Ang alamig ng hangin. So, ayan. Ingay ng manok. Diba, ayan, o. Ganda ng kanyang kulay. Ayan. So, ayan, meron tayong mga puno ng saging. So, yun, guys, yung mga mais dyan, mga sweet corn, ganun. Hindi po yan sa amin na piniflex ko lang, guys, kasi, ano, kasi meron na naman, ang tataas na nila. So, sa susunod, i-harvest na ulit yan. Yan. Pero, maano pa, guys, dugay pa. So, ayan. Ito sila. Ayan. Diba? Ang mga manok, ganda ng kulay, oh. May yellow, may white, orange, red, black, ganun. Ganda. So, ayan, guys, oh, diba? Ang liit pa ng mga ano, ng mga sweet corn natin, ng mga mais. Ang liit pa, guys. So, ayan. Inuulit ko po, ah, di po sa amin yan. Sa kapitbahay po namin yan. So, ayan, diba? Ayan. So, ito na guys, yun, diba? Ang iba, nagdedede na, pero ang iba, natutulog kasi, ano, kasi, anong tawag dyan? Kasi busog na, kakatapos lang kumain, o, diba? May mga manok din, ayan, o, diba? Sarap ng tulog nila, ang himbing-himbing, pero yung isa kumakain pa din, nagugutom, o, pati yung manok, inaano niya, kinukulit. So, ayan, diba, o. <clears throat> Ang iba, hanap ng pwesto para makatulog ng maayos. So, ayan guys. Ayan. So guys, di ko pala nasasabi, meron pong bagong project si Papa. So ito guys, oh, bagong project niya yan guys. Di agad dali-dali makatapos kasi kulang yung mga materials kasi ano guys, hirap mag ano ng pera, maghanap. So kaya inaano lang natin guys, kung ano lang yung makakaya, yun lang muna yung tatapusin at yun lang muna yung bibilhin natin. So, ito guys, sila. Ayan.
So guys, dito ko na po natatapos itong video. Sana nag-enjoy kayo. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell for more updated video. Bye!